Hi! Alam nyo ba, merong story sa Bible tungkol kay Jonah? Kilala nyo ba si Jonah? Siya yung kinain ng isda o nilunok ng isda at nanatili doon na buhay sa loob ng 3 days and 3 nights. So, ang story niya ay hindi pangkaraniwan kasi ito ay inulit-ulit na inirelate hanggang dun sa kapanahonan pa ni Jesus, ano rin to, naikwento pa rin to, napasama pa rin sa New Testament. Samantalang ito ay nangyari noong Old Testament. Bakit kaya? Kasi nga si Jonas, or Jonah sa English, ay isang prophet ng Diyos na masunurin naman siya eh. Kaya lang, minsan, nagdadahilan para hindi niya sundin yung inutos sa kanya. Isang araw, inutusan siya ng Panginoon, pumunta siya sa isang city ng Nineveh para warningan yung mga tao doon na magbago na kasi mga mali ang ginagawa ng mga taga-Nineveh. Sabi ng Panginoon, bibigyan natin ng chance kahit na masama yung lugar, yung mga tao doon. Pagpapadala ko ng messenger para mag-warning. O sige, magsisi na kayo sa kasalanan nyo at para hindi na lang kayo paparusahan. So, parang more or less ganun yung gagawin ni Jonas na warning. Pero meron siyang dahilan bakit ayaw niyang sumunod. Pero hindi niya naman agad sinabi sa Panginoon yun. Siyempre, mangangatwiran ka ba? Eh, siyempre, Diyos yun eh. Tsaka sanay naman siyang sumusunod sa Diyos. Pero this time, inisip niya, hindi niya muna susundin ang Diyos kasi naisip niya parang hindi naman yata tama yun na bigyan pa ng chance yung mga tao na yun kasi sobra-sobra na yung ginagawa nilang kasalanan. Eh, hindi ko alam. Pero ganun yung ano ng story, yung sinabi ng story ng bandang huli. Meron pala si Jonas na dahilan bakit ayaw niyang pumunta. So, bakit nga ba ayaw niyang puntahan yun, yung Nineveh? Kasi ang mga nakatira pala dun ay mga abusive na mga tao, mga Assyrians. So, hindi gusto yun ni Jonas na yung mga tao yun ay mabuhay pa. Sa pepper, pagka masasama, mga salbahe, gusto yun, madispatcha na, mawala na, di ba? Para tumigil na yung kasamaan. So, para kay Jonas, mas maganda ay wag na lang bigyan ng chance. Gusto na lang na maparusahan. Kaya hindi niya wawarningan. Anong ginawa niya? Ginawa niya, sa halip na pumunta siya sa Nineveh, ay Pumunta siya sa ibang lugar. So, pumunta siya sa ano, lumakad naman siya nung inutusan siya ng Diyos. Pumunta siya sa terminal. Ah, hindi pala terminal. Ano ba tawag doon? Yung pantalan. Sabihin na natin dito, yung mga pinagdadaungan ng barko. Di ba may anong tawag doon? Pantalan nga. Di ba? So, pumunta siya doon at naghanap siya ng masasakyan niya. Sa halip na pupunta siya sa Nineveh. Na saan bang lugar ang Nineveh? 2,000 miles yun from sa kanyang panggagalingan sa Tarsis. Kaya siya manggagaling. Diba? At ngayon sa panahon na to, saan bang nandoon ang Tarsis? Ay, hindi pala. Si Jonas ay pumunta sa Joppa. At yun yung terminal, <laughs> yun yung mga barko, yun yung daungan. Parang doon siya kukuha ng mga barko na sasakyan. At sa halip na pumunta siya sa Nineveh, ang pinuntahan niya, ang sinakyan niyang barko papuntang Tarsis, yun yung papunta ng malapit sa Spain. Yung Nineveh naman ay papunta sa may Assyria. So magkaiba siya na ng lugar. So sumakay doon si Jonas kasi meron siyang iniisip na ibang paraan. Sabi niya, pagtatagalin niya siguro. Pagka hindi niya winarningan yun, makakalimutan naman ng Panginoon na baka maisip na hindi na mapansin ng Diyos na hindi niya winarningan. Ay di, hindi magsisisi yung mga tao, sabi ng Panginoon eh. Ay, ayaw talaga magsisi nitong mga taong to, parurusahan ko na lang, hindi nakinig kay Jonas. Pero sa totoo, hindi pumunta si Jonas. At meron siyang mga dahilan. Ngayon, nakita natin sa story, si Jonas ay after na naglakbay siyang ganun, papunta sa ibang lugar, syempre, pinapagmasdan siya ng Panginoon sa gagawin niya. Kaya ginawa ng Panginoon ay pinahintulutan niya na magkaroon ng bagyo. So, nagkaroon ng bagyo sa dagat. Alam natin ang story, mukhang lulubog yung barko. Hanggang yung mga tao natakot na. Nag-isip sila, sino kaya yung may dala ng malas dito? At nalaman nila na si Jonas, dahil inamin din naman ni Jonas, sabi niya, ako yung may kasalanan, bakit nagagalit ang dagat, nagagalit ang Diyos? Kasi tumakas ako eh, may inuutos sa akin, hindi ko sinunod. So, inamin naman niya. At sabi niya, tapon niyo na lang ako sa dagat. Sabi niya ganun, para matigil na to kasi mamamatay kayo lahat dito dahil lang sa akin pala. So, ginawa ng mga tao, kahit na nag-aalala sila, natatakot sila sa gagawin nila, sabi ni Jonas, huwag kayong mag-alala.
Dahil mas maigi na yung ako na lang mag-isang mamatay kaysa kayong lahat. At sigurado yan, pagka tinapon niyo ako sa dagat, tatahimik na. Siguro ibang mga tao, iba-iba ang kanilang iniisip, gagawin nila para mag-aalay sila sa dagat, aalay nila si Jonas para tumigil yung pagngangalit ng alon. At nung tinapon nga nila si Jonas sa dagat, ano nga nangyari? Hindi tumigil na yung alon. At si Jonas naman, ang rest ng story ay nilunok siya ng isang malaking isda. And pagdating niya sa loob ng isda, nalaman niya talaga na hindi siya makakatakas sa Panginoon. Nagsisi naman siya. Sabi niya, sorry naman Lord. Hindi ko alam kung ano naging conversation nila. Inamin niya talaga. Kasi inamin niya sa mga tao yung kasalanan niya. Ay, ganun pa, ito pa, hindi pa niya aminin sa Panginoon yung kasalanan niya. Nasa loob siya ng bituka ng isda. Sabi niya, Lord, sorry naman talaga. Ano na lang, sige, pupunta na ako. Kaya, ang ginawa naman ng isda, inutusan ng Panginoon, marahil ang isda, pumunta ka na sa Nineveh at ito ang special na <laughs> submarine na sinundo, kumbaga sa ano, sinundo ng isda si Jonas para dalhin sa Nineveh. At pagdating sa Nineveh, ang mga tao naman doon, syempre nagulat sila. Merong tao na isinuka ng isda. Ay di ang mga tao sabi, ba, may tao na nanggaling sa loob ng isda. Ano kaya ang message? And ang mga tao ay nakinig sa pabalita ni Jonas. Kasi si Jonas ay nag-preach na siya, nangaral na siya. Sinabi niya, oh, magsisi kayo sa kasalanan niyo kasi pag hindi kayo nagsisi, hindi niyo iniwan yung mga kasalanan niyo ngayon, gugunawin to ng Panginoon at mamamatay kayo lahat. Sino ba naman ang hindi makikinig doon sa isang tao nagmula sa laman ng, sa bituka ng isang isdang napakalaki, isinuka ng isda doon. Di syempre, ang mga tao ay dapat makinig at talagang makikinig. At ano nangyari? Hinipo ng Holy Spirit ang kanilang mga puso at silang lahat ay nagsisi at hindi na itinuloy ng Panginoon ang paggunaw sa Nineveh. So that's the story. Sa atin naman, meron tayong sa ating buhay ngayon, bigyan natin ng relevance, ng kahulugan. Lahat tayo ay pwedeng maging katulad ni Jonas. Meron tayong iba't ibang tungkulin or mission or responsibility na binibigay sa atin ng Panginoon. Bakit tayo nilikha sa mundo na to? Ba't tayo nilagay dito sa mundo na to? Meron tayong tungkulin. At bawat isang iyon, hindi ganun minsan kadali na isa katuparan o gawin, di ba? Sa iyong mga kinalalagyan na situation, may mga challenges or may mga hamon na dapat nating harapin para iyon ay ating maisakatuparan. Ano man itong bagay, pero sigurado ko na mayroon tayong mga gustong ma-achieve o mayroon tayong dapat gawin na nasa harapan natin na kailangan nating gawin. At ito ay kailangan nating seryosohin ang ating paggawa dito. Minsan may mga dahilan tayo na ano naman ay valid naman yung reason natin.
Unang-una, pwede tayong maging dahilan natin ay takot. Yan, maaaring natatakot tayo na gawin yon dahil hindi natin alam kung anong magiging resulta, di ba? Natatakot tayo na mabigo tayo, hindi tayo magtagumpay. Natatakot tayo na merong kumontra. Natatakot tayo na, ano pa, magkamali. <laughs> Yan. Natatakot tayo na, ano, marami, marami. Yung takot kasi, pag yan ay nauna sa atin, syempre napipigilan tayo na mag-try na lakasan yung loob natin para subukan natin yung ating mga dapat gawin. Pangalawa, yung mga maling akala, maling palagay. Halimbawa, meron kang gustong gawin o meron kang dapat gawin, nangunguna na yung ating pagiging judgmental. Eh, baka naman kasi ganito mangyari or hindi ko yan kaya or kung ano pa man. At kung ano-ano pa man ang mga alalahanin na wala namang tawag doon, pundasyon yung ating mga hinala or yung ating mga maling akala. Na kadalasan yung akala natin, nakadepende lang yun kasi sa isip natin na hindi naman talaga totoo. Marami daw sa mga akala ay hindi totoo kasi nakabase na yun agad sa resulta na iniisip natin na mangyayari, eh hindi pa naman dahil hindi naman tayo nakakabasa ng isip, di ba? Ang Diyos lang naman nakakaalam. Yun. At isa pang dahilan bakit hindi natin sinusunod yung ating tungkulin o hindi natin ginagawa na ayun nga, yung mga dapat nating magawa kasi dinadahilan natin marami pa tayong ibang tinatapos. May mga dahilan tayo, masyado tayong busy. Yan. Isa pa yun. Di ba? At isa pa rin na nagiging nating dahilan bakit hindi natin ginagawa yung mga dapat nating gawin, mga tungkulin, yan, mga duty, sabihin na natin, tungkulin natin na dapat natin gawin kasi hindi komportable yung magiging situation natin. Magiging tayong lalabas na tayo sa ating comfort zone, magsasakripisyo na tayo, meron tayong mga i-give up, meron tayong mga dapat na tanggihan, or yun nga, mawawala tayo doon sa ating kinasanayan na. Ayan, di ba? So, yun ang mga dahilan bakit yun napipigilan or hindi natin ginagawa yung mga dapat natin gawin. Sa madaling salita, meron sana tayong tungkulin, meron tayong mission, meron tayong goal na dapat na maaabot natin. Hindi natin ginagawa yun dahil nga sa mga iba't ibang mga dahilan or mga dahilan kung bakit hindi natin yun ginagawa, hindi natin yun nagagawa. At ito ay pwede natin lahat mapagtagumpayan. Pwede natin itong magawa sa tulong nino ng Diyos. So, ito sa mga pagkakataong ganito, nakikita natin yung ating kakulangan dahil wala tayong superpowers, wala tayong supernatural na mga mga resources. Talagang kulang. Kulang tayo sa kaalaman, kulang tayo sa kakayahan, kulang tayo sa mga Mga pangangailangan para natin magawa yon. At dito pumapasok yung ating pangangailangan sa ating Panginoon, sa Diyos, na siyang mag-guide sa atin at magpo-provide ng ating mga kailangan ng ating ng lakas at saka talino para natin magawa yung ating mga kailangan gawin. O, di ba? So, yun ang aking maisi-share ngayong gabi sa inyo. Alam niyo kung saan ko kinuha yan, yung story ni Jonas na yan. Yun po kasi yung lesson for this week dito sa ating quarterly. Ito yung pinapag-aralan namin every week. So, for this week is about, ang title po ay mga idinadahilan para makaiwas sa pagmimisyon. Ibig sabihin, doon sa ating gagawin, meron sana tayong pwedeng magawa na para may ma-achieve tayo, meron tayong matapos na gawain. Eh, meron tayong minsan mga dahilan. At ito nga, yun yung mga nabanggit kong mga bagay na nagiging kadahilanan. Bakit hindi natin, wala tayong na-achieve. Kahit anong part ng ano natin yun eh. Hindi man yun siguro sa isang bagay. Maraming bagay. Gusto nating mag-improve yung ating pamumuhay, yung ating kalagayan, financial man siya, or ito man ay social or spiritual aspect, lahat mga yan, meron tayong gusto sanang marating, meron tayong gustong ma-achieve, pero nagkakaroon tayo ng mga dahilan bakit hindi natin yung ginagawa. Kasi nga, ito, mga nabanggit ko kanina, natatakot tayo, o kaya, ano pa yun, nagkakaroon tayo ng mga maling palapalagay, naging judgmental tayo, tapos medyo masyado tayong busy, ayaw nating maabala doon sa ating mga kinasanayan na ginagawa. And yung isa pa, yung hindi tayo magiging komportable, magsasakripisyo na tayo. So yung mga yon ayaw natin lahat. Pero yun nga, pagka ayaw mo, sabi nga, di ba, pagka there's no pain, no gain. Kung hindi ka talaga magsasakripisyo or hindi ka talaga mag-e-effort, hindi mo talaga makakamit kung ano yung gusto mo, kung ano yung goal mo. Yan. So, more or less, ganito po yung lesson namin pinag-aaralan for this week. And ang payo nga talaga dito, humingi tayo ng tulong sa Panginoon para yung mga weaknesses natin, yung mga kakulangan natin, yung mga hindi natin kaya, ay maibigay sa atin, matutulungan tayo para magawa natin yung dapat natin gawin. Yan, hindi yung hihingi lang tayo na ibigay lahat yung kailangan natin. Kailangan natin kasing magtrabaho para ma-achieve yung isang bagay. Parang ano yan eh, gusto nating mabusog. Pero hindi tayo pwedeng ikain ng ibang tao. Kailangan ikaw mismo yung kakain para ikaw mabusog. Di ba? So, ayun, ganun yun. Ganun yun. We have to do it by ourselves. Pero dahil nga ang ating kakayahan at ang ating karunungan, ang ating mga, ano pa ba, gamit, ay kulang. Hindi tayo Wala tayong mga super duper na mga resources at saka kapangyarihan. Kaya kailangan natin ng somebody more powerful than us, which is our Lord, our God. So, tayo po ay lumapit sa Panginoon para bigay niya sa atin yung ating mga pangangailangan para mapagtagumpayan natin lahat yung mga hamon natin sa buhay, ma-reach natin ang ating goal, at para tayo magkaroon ng mas masaya at mas matiwasay na pamumuhay habang tayo narito pa sa mundong Earth, <laughs> sa ating planetang Earth. So, yun lang po at hanggang sa susunod, maraming salamat sa pag-watch sa aking video, and may God bless you, everyone. And sana po kung nagustuhan niyo to, please like and share. So, God bless everyone. I love you all. Bye-bye po.